Ano yan, NJ? Drivean mo na.
Drive ba eh? Ginatumba ako dito.
Hindi man yan matumba. Kaninong bike yan?
Ko alam.
<laughs>
Try ko sa labas.
Hindi mo alam? Hindi mo alam kung kaninong bike yan? <laughs> Kaninong bike yan?
Ko alam.
Hindi mo alam? Alam. <laughs> Saan mo dadalhin yan?
Sa labas.
Sa labas? Alo, anong gagawin mo niyan sa labas?
Babike.
Ha?
Babike.
Babike?
Flat nga lang.
Babike ka?
Oo.
Sige nga, tingnan natin.
Same lang ako ito no.
Saan ka pupunta? Mag-road bike ka na? Ha?
Wait lang, may tao.
Saan? Mag-road bike ka na? Kaya na, kaya? Kasi pababaan ko pa ulit kay Conrad. Kaya na? Abot na? Sige, drivean mo na. Ha? Hindi kaya?
Kuya, wait lang, may sasakyan ka ako.
Kay tatay man yan. Diyan man yan mag-park, oh. Sige. Tingnan natin. Flat, oh, flat. Flat. Sige, drivean mo na. Tingnan natin. Meron yan. Kailangan nakaganyan.
Hindi ko kaya.
Sige na. Paano ka makapractice niyan?
Baka sumemplang ako.
Hindi ah. Sige. Game. Sige na. Oy. Oy, flat man yung gulong mo, day. Ate Beng, flat. Flat. May butas talaga yung gulong. Pero sakto na yung tangkad.
Sa likod.
O, sakto na yung tangkad. Abot na.